Dinalian ko na talaga pagtakbo dito mga doy, basig mabungkag yung tore namin dito. Hindi talaga ako makabuot pagkaganyan mga doy. Eh paano yan, naabutan ko kayo. Alangan naman tingnan ko lang kayo. Sa sobrang taranta nga yung taon yung Atlas, pinabayaan na lang niya yung taon yung im-im niya. Basta yung kinabuhi niya, may ligtas lang niya mga doy. Sa unang paglabas ng pagong mga doy, ako unang bumalbal dito. Siyempre, hindi tayo magpaluya-luya, kaya kailangan din natin yan at sa buong grupo. Ay naunsa man yung taon kang nansilot ka. Kaso dumating hinuan din sila. Nakahulak man pud og humot ning mga tawhana ni. Pagpatuloy ko na nga sana yung pagong dito. Kaso dumating man hinuan si Alice Go. Ay hindi maayo to pagka ganito mga doy. Backyard tayo kasi peligro na yung kabutang ko. Pero yung Alice, masyado ka doy. Kailan ka ba pinanganak? Sinimula na pala yung tao nila yung pagong. Kahit late tayo mga doy, tabangan yung tao natin sila. O tita nyo, nakuha ko mga doy. Kaso hindi rin sila pumayag, kinuha din nila ako. Dito, pagdating yung tao ng late game mga doy, ka naglisod, may hinuan kami. Kasi yung mga kakampi ko, lagi naman hinuang nagbakasyon. Iniiwanan lang yung tao na ko palaging mag-isa mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin nyo pa. O wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in tao na sabihan pa kita. Minyak lang naman sana gusto ko, doy. Bakit ayaw mo pa yung taong ibigay sa akin? Hangulon man kayo kani. Nahurot na yung pasensya ko, doy. Huwag mo na akong habulin pa. Sos Mariosip ka lagi. Tanawa ka ron. Ikaw ang may gusto niyan, hindi ako. Sa pagkakataon ng taon dito, doy, kumati na yung taon yung Leslie tsaka si Alice Go. Habang tumatagal kasi yung tao, nagkakaroon na sila ng buni. Sakit na gid lagi yung taon kaayo mga doy. Kaya ang ginawa ko dito, ah, nag-backyard ako mga doy. Pauli ta. Wala namang pwedeng magbuot yung taon sa kuha. At dahil nakahiwalay yung taon yung girl dito, siya na yung unang binasuka ko mga doy. Ay inisa ko nga lang yung taon. At dahil andito naman yung mga kakampi ko mga doy, palaga na tirang matibay sa barangay Tagay. Kala ko nga yung taon dito makapagsabidge ako mga doy, kaya lang tinarget talaga yung taon ako ng Alice Go. Kala kasi siguro niya kaya niya ako. Anong sa tingin mo doy? Ako ikaw? Sinabihan ko na sila dito na backyard na kayo dyan mga doy kasi lalom in taon kayo kaayo. Ikaw yun, wag mo na yung taong ipilit yung karapatan mo doy. Ako na nagsasabi in taon sa inyo. Kaso sumulod pa man in taon. Udit, wag ka na dyan Udit. Iligtas mo na yung kabutang mo. Sus Mariosep lagi in taon. Pagkausik sa sinabi ko sa inyo, hindi kayo naniwala sa akin. Kaya yung Lance, ginawa in taon niya ang lahat mga doy na para ma-wipe out lang in taon kami. Kaso kabaliktaran man hinuan yung nangyari kasi bumaliktad lang naman siya mga doy.
Depensa mekanismo lang muna tayo, chicken curry. Huwag ka basta-bastang sumulod dyan, Doy. Sige, Doy, backyard lang muna tayo, Doy. Huwag mo intaong pairalin yung pagiging matapang mo, Doy. Isus Mariusip! Bakit ka naman intawon sumulod doon, Doy? Nilagay mo man intawon sa kamay mo yung batas. Agoy, Doy, nahurot na naman intawon sila. Nagbakasyon na naman sila mga doy. Dahil buhay na yung tank namin mga doy, sinabihan ko dito sa mananap. Pero nag-check boss ako mga doy, hindi ko lubos akalain na andun pala yung Leslie. Pero ang hindi niya alam, nakaready talaga ako mga doy. Boy Scout kaya to, kaya laging handa. Pilit nga sana naming basagin yung mid lane nila. Kaso makunat na talaga yung alis go mga doy. Iba pala talaga pag lumaki sa farm. Ah, backyard tayo mga doy, ah, hindi mahimo yan. Sinachani-chani lang yung taon tayo Leslie. Huwag na kayo dyan, doy. Aguroy, tanawa na naman. Kaya pumauli ako dito mga doy, napitikan man yung akong Leslie. Buti na lang talaga may immortality ako mga doy. Hindi niya lubos akalain yun. Kaya dito sinabihan ko sila, samahan niyo ako dito sa mananap. Ito na yung pagkakataon natin mga doy. Kailangan talaga tayo makakuha niyan. Kaso yung tank namin, una mangumigda mga doy. Kapiligro to mga doy. Kaya yung mata ko hindi ko nilayo sa mananap na yan mga doy. Kasi kailangan talagang tayo makakuha niyan. Hindi pwede yung hindi pwede. O diba nakuha ko mga doy. Kaso di mo lima paligid ko. At dahil apat yung nagpahinga na sa kanila mga doy, sure ball na to sa pagkakataon na to. Nilinglang namin yung Alice Go para hindi siya makapagdepensa doon. O diba? Nahuman lang sa dakong mananap mga doy. Muy kabuenas.